Hi guys, magandang umaga sa inyo lahat. Isi-share ko ngayon sa inyo yung paghanda ko ng pagkain ng aking mga alagang manok. So, paano po ako nakakamura sa paghanda ng aking pagkain sa mga alaga ko po. So, simpleng-simple lang po yung ginagawa kong paghanda at yung mga ingredients. Stay tuned po kayo guys ha. Ito po yung ating mga sangkap guys, no. Ito po yung aking ginagawang feeds na sarili ko pong feed mixing. So nakaraan kong video, ginawa ko po ito. Nasa 14 kilos lang po yung kilo nito. So ang gagawin natin, ihalo natin dito sa assorted na mga gulay katulad ng asula, kangkong, madre de agua, kamuti. Yan po yung everyday routine ko po. Ayan, hinahalo natin yung ating mga sangkap dito. Tapos dagdagan natin ng fermented feeds. Yan. So, kaunti na lang, gagawa pa ako ng bago ulit. Yan. Ito po yung itsura ng aking fermented feeds. Yan. Yan po.
So ayan guys, no, yung lower age na mga manok ko ay pinapraktisan ko na rin silang bigyan ng nakasanayan kong ano, hinahanda sa malalaki kong mga manok. Yan po. Yan, nagugustuhan din nila. Sanayan nila is yung dry. Pero wala po itong halong mga gulay. Wala ring halong probiotic feeds. Kasi bata pa po sila. Pero ito yung ginagawa kong sarili kong feed mixing na nasa 14 pesos lang po yung kilo. Yan. Kaya pinapraktisan ko na rin silang pakainin ng may halong gulay, mga forage crops and fermented feeds po. Yan po. Yan. Mga pangatlong araw ko na po itong binibigyan sila. Yan. Hanggang sa masanay sila at Hindi ko na kailangan itong ibigay sa kanila. Yan na po yung ipapakain ko sa kanila. So, yan lang po guys, no? So, I hope guys, no, na magustuhan nyo itong ginawa kong video. So, kung may katanungan kayo, please comment na lang sa comment section. So, hanggang sa susunod na video ko, please subscribe. And marami pa po akong i-upload na farming techniques tungkol sa pagmamanukan. Hanggang sa susunod, thanks for watching. God bless us all, mga kanoknok.